Magandang buhay! For today's video nga ay namasyal ang mga ferson. After nga naming mabili yung mga pinabili ng mga batang mapag-request na ito, eh pumunta nga muna kami dito sa J C O. J C O nga ba o J C O Donuts? Basta ito yun. Gustong gusto na kasing kumain ng batang mapag-request ng donut. Habang hinihintay nga namin yung kanilang papa, eh dito nga muna kami sa loob. Ayan, pinakain ko nga sila ng donut. Ipas none, kanina rugoy nga nakamapag-request. Daig pa rugoy yung naglilihi. Nung makakain na nga kami lahat at busog na nga itong dalawa, si Blessy at si Yuan, eh lumabas na nga kami. Kaya ayan, kahit busog silang kumain ng donuts, eh kakain pa rin kami ng dinner kasi ang papa nila hindi pa nga rin kumakain. At ayan nga, nandito na kami naka-order. Bago nga kami kumain na nag-pray muna kami at siyempre nag-selfie muna nga ang mga ferson. Pansit na ko. Pansit. Pakainin mo muna sila. At ayan, para nga makakain sila ng pansit. Ito nang si papa nila ang naglagay ng pansit sa plato nila. Wala silang choice kung hindi kumain ng pansit kahit medyo busog sila. O siya, hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Huwag niyo pong skip ang ads. Maraming salamat po. Bye-bye!